Happy New Year pa rin po mga kalaki. Ngayon po ay alas 5 po ng hapon ng January 1, 2025. Ang bilis ng panahon po mga kalaki. Ano po? Nako, sino kaya ang magwawagi at unang winners nating mga winners mamaya po sa mga magchat-chat po dyan ng mga mapapanalo natin. Congratulations po. Gusto ko po isa ka sa mapanalo natin unang-una ngayon pong taon ng 2025. Kaya mga kalaki, ngayon pong December, <laughs> January 1, ano ba yan? Kala ko December 31 pa rin. Ngayon pong January 1, 2025 po mga kalaki, andito lang po ako sa mga inaanak ko dyan. Ayan, mag-aalas 5 na po ng hapon na po mga kalaki. Baka hindi pa nakakapos yung mga ibang inaanak ko dyan. Ang dami kasi nila, 100, 200 plus yata sila. Ang dami. Kaya mga kalaki, nandito lang po ako. Yung iba nga nagpapakilala na lang, "Hi Ninong, ako pala yung inaanak mo ganito." Yung iba nga, may mga anak na, may mga apo na pala ako. At syempre po mga kalaki, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Mamimigay na po tayo ngayon ng mga lucky numbers. Ngayon pong alas 5 po ng hapon ng January 1. Okay, kaya kung ready ka na mga kalaki, umpisa na po natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, bago po ako mamigay ng mga lucky numbers, iinom muna ako ng tubig. Okay mga kalaki ha, ito po mga kalaki, ibibigay natin ngayon ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa inyo. At syempre po mga kalaki, habang wala pa pong bumibili ngayon, aba, singit-singit muna tayo sa pagbibigay ng mga lucky numbers para po swertehin tayong lahat po mga kalaki. Kaya kunin mo na mga listahan mo at pag nagustuhan mo, pwede niyo pong alagaan ng 3 days bago niyo po palitan. Kaya eto na po ang 2-digit lucky numbers ng bawat mga kalaki natin na nanonood dyan. 2-digit lucky numbers mo ay number 15 at number 20. Pangalawa po ay number 5 at number 26. At ang pangatlo po ay number 14 at number 24. Ayan po mga kalaki. At syempre, meron din pong 3-digit lucky numbers. Ito na po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Number 820. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 191. Wow. At ang pangatlo po ay number 857. Ayan po mga kalaki ang 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers para po sa inyong lahat po mga kalaki. Kaya eto na po ang unang 4-digit lucky numbers. Number Oh, excuse me po. 1, 2, 7, 5. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 9306. At ang pangatlo po ay number 6817. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Pwede nyo pong tayaan sa STL, sa 2D Lotto, sa National at Jueteng. Para mabaliktad man po ang numero, pag nirumble nyo, panalo pa rin po tayo. At syempre po, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Nako mga kalaki, ingat-ingat po kayo sa mga fake account ha. Dapat makakausap nyo muna ako bago kayo sumali sa private consultation. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nang sasalihan sa private consultation. Naku, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan. Hanapin nyo po ako, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Dapat makakausap nyo muna ako sa video call, sa messenger. Makikita nyo ako gumagalaw, nagsasalita, kausap ka ha. Kasi yung iba, pinapakita daw po yung picture ko, sila ang nagsasalita, hindi po ako yan. Matanda na po tayo para pa magpaloko sa mga yan, okay? Ito po ang legit na account natin. Hanapin nyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check, na meron pong 490,000 plus followers o magkakalahating milyon na yan. At Red Parunquin na merong 410,000 followers, magkakalahating milyon na rin. At meron din po tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian account sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong 18,000 followers at syempre po TikTok natin Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po papadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatay amo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi dito ka manalo at dito ka pala rin sa private consultation namin. Kaya ano pa hinihintay mo? Sali na po mga kalaki at baka dito ang swerte mo, okay? Sa mga interesado po na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap nyo muna ako sa video call bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng December, ng January, February at, oh ano na, January, February at March po mga kalaki. Wow, 3 buwan po tayong magsasama. Okay, kaya mga kalaki, tutok na po dito, baka nandito ang swerte mo. Ano pang hinihintay mo mga kalaki? Kaya kung ako sa iyo, magpa-member ka na, baka nandito ang iyong kapalaran. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers mga kalaki. Ito na po, ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number Number 14, number 23, number 36, number 18, at number 5. At ito po ang pangalawang 5-digit lucky numbers. Number 27, number 21, number 32, number 38, at number 9. Ayan po mga kalaki. At syempre, bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya ito na po ang unang 6-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 21, number 26, number 30, number 35, number 39, at number 41. At ito na po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Number 18, number 22, number 27, number 30, number 35, at number 38. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa Family Balauro. Hello po sa Family Balauro dyan. Shout out po kay Sam, sa ating kaibigan dyan. Hello po. Humihingi po sila ng lucky numbers na 2 digit. Bibigyan kita, Sam, para sa iyo. Ayan, shout out to sa kila ate dyan at kila Bayaw. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. At sa mga tricycle driver at jeepney driver naman po, yan po sa mga, uy, driver po ng first time to ah. Driver po ng G promotion to ha. Yan, sa mga delivery driver na lang. Sa mga delivery driver po dyan, shout out po sa inyo mga kalaki, sa mga nagde-deliver ng mga package-package dyan, ng mga tinda-tinda, ganyan, shoutout po dyan kila Kuya Miguel at kila Kuya Aris. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa STL at Jueteng at ng 655. Papadalan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki. Mananalo tayo ngayong 2025. Claim it.